Sa bayan ng Tagaytay sa Cavite, may isang lugar na tila hindi nagbago sa paglipas ng panahon. Ito ang SVD Farm, isang kanlungan ng luntiang puno, masaganang halaman at katahimikan. Ngunit ilang kilometro lamang mula rito, ibang kwento ang maririnig. Isang kwentong hindi kasing luntian, kundi isang kwentong unti-unting lumulubog sa ilalim ng lupa. Ano nga ba ang ugat ng lahat ng ito? Ang tunay na puno't dulo. Sa isang bahagi ng Cavite, may mga hugis na unti-unting nagbabago. Ang dating mayaman at luntiang kabundukan, ngayon may mga hiwang tila sugat sa balat ng lupa. Sugat na tila patuloy na lumalalim. Sa buong Pilipinas, tinatayang 1.42 milyong ektarya ng tree cover ang nawala mula 2001 hanggang 2022. Katumbas ng 7.6% ng kagubatan ng bansa. Nagtungo ang aming team sa Sapang Dos, Ternate, Cavite, isang komunidad na mabilis binago ng operasyon ng quarrying. Malayo pa lamang, ramdam na ang bigat ng alikabok sa hangin. Sa bawat ikot ng gulong at pagandar ng makinarya, tila kumakapit sa balat at baga ang mga bakas ng pagbabagong nagaganap dito. Sa unang tingin, maaaring isa itong bahagi lamang ng mahabang kasaysayan ng pag-unlad. Pagkuha ng materyales para sa mga gusali, tulay at daan. Ngunit sa likod nito, may mas malalim na kwento. Isang kwentong hindi nakikita mula sa malayo. Kaya narito kami upang makita, marinig, at maunawaan ang mga boses na pilit pinuputol ng alikabok. Sa gilid ng kalsada, may ilang batang naglalaro. Ngunit hindi tulad ng tipikal na eksena. Sa halip na tumatakbo sa malinis na lupa, sila'y nagtatakbuhan sa makapal na alikabok na sa bawat hakbang ay tila sumasabog, kumakalat at pumupunta sa kanilang balat at damit.
Dito sa bandang likuran, makikita natin na parang na-deform na yung mga land formations dito. Nagpuputik-putik na. Dito naman, makikita natin yung mismong quarrying site. Tingnan niyo yung distansya ng quarrying site mula sa mga kabahayan. Ang lapit na. Kaya yung mga nagaganap o nangyayari dun sa quarrying site ay lubos na nakaapekto sa mga residente.
Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, may 301 formal mining at quarrying establishment sa buong bansa. Halos 47% ito ay quarrying ng sand at gravel. Patunay na malawak ang operasyon sa Pilipinas. Sa loob mismo ng quarry site, mas malinaw ang laki ng operasyon. Ang mga excavator, tila mga higante, ay sabay-sabay na humahati sa lupa. Ang bawat pagkuha ay may tunog na parang napakalaking tipak ng mundo ang tinatanggal mula sa pundasyon nito.
Medyo lumapit tayo ng konti, ano, sa parteng ito. Lakad-lakad pa tayo dito kaunti. Ngayon dun sa bandang iyon, makikita natin yung dalawa pang excavator na ginagamit ng mga manggagawa. Tara, tumaas tayo. Sige na.
Makikita ang magkakapatong na layer ng lupa, kayumanggi, abo, dilaw, at mamula-mulang kulay. Bawat patong ay kumakatawan sa panahon. Dekada, siglo, siguro ay libong taon ng pagbuo ng kalikasan. Ngunit sa loob lamang ng ilang buwan, ito na ang tumambad sa aming harapan.
Ngayon sa paglapit natin, ano, nakikita natin mas nagiging visible na yung layers ng bundok.
Ang alikabok na lumalabas sa bawat pagbagsak ng lupa sa truck ay parang usok na walang tigil. At bawat truck na aalis ay kasamang pagyanig ng lupa, pag-uga ng kalsada, at panibagong hamon para sa mga residente sa ibaba.
Ngayon, nandito tayo sa ating pangalawang araw ng pagsisiyasat. Ngayon, kasama ko ang aking team upang mag-ikot-ikot sa mga bahay-bahay upang kamustahin ang kanilang kalagayan.
Ang quarrying ay kilalang naglalabas ng PM10 at PM2.5, mga particulate na direktang nagdudulot ng ubo, hirap huminga, at sakit sa baga. Marami sa mga nakausap namin ang nagsabing, ang alikabok ay hindi lamang sagabal, ito isang panganib.
Magandang araw po, kuya. Kayo po si
Jomel Olano.
Annabel Dondiego Campos.
Junjun Perez.
So, gano'n na po kayo katagal nakatira dito?
Mga magulang ko dito na rin nakatira, tumanda. Ako dito na rin tumanda, pinanganak.
Matagal na ako dito, siguro nasa 5 years na.
Bali, ano, 23 years na. 23 na.
May mga batang inuubo, may mga kabataang hirap huminga, at may mga matatanda na lumalala ang kondisyon dahil dito.
Kung kakausapin niyo po yung mga namamahala dyan sa quarrying site, ano po yung maaari niyo masabi sa kanila?
Pwede, itigil na talaga yan dahil kung sa akin, kung tatanungin. Kasi nga, marami rin naman naapektuhan. Yung mga alikabok talaga dyan. Minsan pag naglalakad ka, maalikabok, nasisingot mo yung dumi, alikabok. Siyempre, magiging sanhi pa yun ng sakit mo sa baga, gano'n.
So, nasabi niyo po, kuya, na nagkakaroon ng alikabok dito. Bali, may circumstances po ba na yung mga bata dito ay nagkakaroon ng ubong sipon?
Sipon, no, sipon. Kasi nasisingot na yung malikabok eh. Diba sa ilong. Yun. Hanggang sa kakasakit na yung mga bata.
Ang mga nagmumotor, araw-araw ay tila naglalakad sa isang manipis na lubid. May mga nadulas, may natumba, may nasugatan.
Mga kalsada, gano'n, naging alikabok, nagkakaroon ng aksidente.
May pagkakataon po ba or circumstances na yung alikabok ay nagdudulot ng mga aksidente, gano'n?
So, lalo pag naulanan, madulas ang daan.
Ayon sa ilang residente, ang lugar na ito ay dating puno ng mga bahay. May mga puno, may bakuran, may mga kapitbahay na halos parang pamilya na ang turingan. Hindi lamang lupa ang hinukay, pati alaala, pati pagkakaibigan, pati mismong pundasyon ng komunidad. Marami ang nagsabi, tila walang pakialam ang mga namamahala. Wala raw konsultasyon, wala raw pagtiyak sa kaligtasan, wala raw malinaw na plano para sa mga apektado.
Ano po yung nabago sa pamumuhay niyo dito simula nung nag-ooperate po sila?
Marami kasi dati masaya to dito eh, mga kabataan, yung magkakasundo ba.
Opo.
Simula nagkaroon ng kuwari, yun, parang wala na. Nagwatak-watak na kami kasi maraming bahay kasi naalis dyan.
Marami pong nakatayong bahay dyan dati.
Marami, marami.
Bali kung ilalarawan niyo po yung buhay niyo noon at ngayon, ano pong masasabi niyo sa buhay niyo noon?
Malaki, malaking pagkakaiba kasi dati talaga dito. Masaya dito eh. Walang gulo, pansin ang mga tao kasi puro bata. Masaya talaga. Pero ngayon parang ano eh, yung parang halaman na nawala ng buhay, parang gano'n.
Ay.
Wala nang pansinan. Kumbaga nagkanya-kanya na. Parang gano'n.
Kilala ang Pilipinas sa malalakas nitong bagyo, sa matatarik na kabundukan, sa masisidhing pag-ulan. Kapag ang natural na proteksyon tulad ng kagubatan ay nalalagas na, ang lupa ay nagiging mas marupok. At kapag nagbanta ang ulan, tayo ang humaharap sa panganib. Sa Cebu, daan-daang buhay ang nawala dahil sa landslide sa bundok na nawala ng proteksyon. Ito ang kinatatakutan ng mga taga-Ternate. At habang lumalalim ang quarry, lumalalim din ang tanong. Sapat ba ang mga patakaran? Sino ang nagbabantay? At gaano kalapit ang peligro? Ang kwento ng kabundukan ng Sapang Dos ay hindi lamang kwento ng lupa. Ito'y kwento ng kabuhayan, ng komunidad, ng kalikasan, at ng pagdedesisyon kung anong tunay na halaga ng kaunlaran. May mga gusali, may mga kalsada, may mga proyektong maituturing na progreso. Ngunit kapag ang kapalit ay boses na ng mga taong napipilitang manahimik, kalusugan ng kabataan, at integridad ng kalikasan, tunay nga bang pag-unlad ang tawag natin dito? Ang bundok ay may hangganan. Ang tao ay may pangarap. At ang komunidad ay may karapatang mabuhay ng ligtas. Sa huli, ang tanong ay hindi lamang ano ang ginagawa natin sa bundok, kundi ano ang ginagawa natin sa isa't isa.
Sa Ternate bundok ay laging luhaan, naghihintay na mahukay ang taglay na yaman. Dating bulubundukin, ngayon ay kapatagan. Para bang ang lupa'y hinatid siniraan. Ang dambuhalang truck ay sumisira sa daan. Mga batong karga singbigat ng bundok ang pasan. Ang kalsada'y sira, puro bitak sa daan. Sirang kalikasan, Damay pati sibilyan.